Sila yung online eh.
Ito na, Wil. Ito na, open na daw natin yung camera natin.
Ha?
Okay.
Ano yan? Hindi, asan?
Ito na, meron na tayong natawagan. Si Ate Arlene.
Reyes from Kuwait.
Open yung camera phone.
Hello, Kuya Wil.
Hello, nakikita mo kami? Yan, yan. Ah, ito. Ha?
Opo, opo.
Ate, pa-open ang camera mo sa phone. Ayan, ayan na.
Ayan!
Hello, ate.
Nakikita mo kami?
Hello po.
Nakikita mo kami ngayon?
Hindi po.
Bak... Ah, hindi tayo nakikita. Eh, eh nakapoto ka eh.
Hindi, hindi, hindi.
<laughs> I-video mo. Sandali. Hindi namin maintindihan to. Hello, nawala. Oh, ayan. Hindi mo kami kita?
Hindi po.
Audio lang daw tayo, Will.
Audio lang, audio lang tayo.
Ah, oh. Ah, audio lang. Sayang, nandito kami ngayon sa T V five, sa Wil to Win. Nasaan ka ngayon?
Nanonood po ako live pero sa...
Saan? Ako, naputol.
Mahina yung signal niya siguro kayo.
Mm. Yan, eh, hindi bale.
Ayan, connecting.
Marami man nakaabangin sa Facebook, YouTube, ma umabot?
As of six p m, Wil, meron na tayong two hundred fifty-nine point five K viewers.
Wow.
Wow, grabe.
Dami, ah.
Grabe.
Nasasanay lang sila sa oras natin na bago.
Mm, that's right. Okay, ayan na.
Mahina.
Naku,
Mahirap talaga
Mahirap yung
medyo ano eh.
signal, no?
signal.
Yan ang mahirap. Pag mahina ang signal ng mga kababayan natin sa ibang bansa, hindi natin maano. Si Arlene Reyes po from Kuwait. Arlene?
Ito na.
Hindi, paagawa natin ng paraan. Paano lang natin sa loob kaya? Kasi mahirap dito sa phone eh. Yan. Ako, maubos ang oras natin. Medyo subukan mo natin to kasi nakausap na natin si Arlene eh. Dali lang ho ah. Para naman nag-enjoy naman kayo dito, yung ating kababayan naman outside the studio, eh mabigyan naman ng chance na mabigyan naman sila ng kahit papaano. Di ba?
Wil, sa Kuwait kasi binablock talaga yung call, yung mga video calls. Nag-V P N sila, V P N, di ba?
Yes.
Ganon. Ayan na.
Ayan na. Nagko-call.
Tawagin natin yung mga ibang co-host. Uh, alina kayo dito yung mga co-host natin para sama-sama tayo dito. Okay. Maganda na kayo mic nyo. Halika kayo.
Ayan, ayan na si Ate Lynn.
Para mak...
Hello, Kuya Wil.
Oh.
Namatay.
Hindi pa ako patay, hoy. Buhay ako.
Ate, pa-open ang camera mo.
Namatay yung, namatay yung tawag.
Ate Arlene, pa-open ng camera niyo po.
Okay. Yan na.
Yan.
Ayan.
Ano trabaho mo dyan sa Kuwait?
Kasambahay po.
Ah, kasambahay ka. Tiga saan ka dito sa Pilipinas?
Taga Bulacan po.
Oh, come on. Hoy, ikaw ba ikaw ba may mga anak dito?
Opo, meron po. Tatlo.
Oh, batiin mo yung mga anak mo. Nakapapanood ka ngayon dito sa T V five, live. Sa Facebook, YouTube. Go.
Hello, Mimi. Ayan.
Medyo napuputol.
Hello po sa nanay ko.
Hmm. Kamusta ang buhay mo dyan sa Kuwait?
Okey naman po. Naka
Ikaw ba nanonood ng Wil to Win sa Facebook o YouTube?
Opo, araw-araw po, ah Araw-araw ko po kayong sinusubaybayan.
Okay, salamat. Ayan. Eh kaya kita natawagan, una sa lahat, meron tayong, di ba, tanong. Pag nasagot mo, mag-spin the wheel ka. Hindi mo kasi kami napapanood, no? Sayang, no? Boses.
Opo, kasi dito rin po sa cellphone.
Naku, nawawala eh. Anyway, medyo mahirapan. Sige, magmensahe ka na lang sa mga anak mo.
Nak, mag-aral kayong mabuti. Magtatrabaho si mama para sa inyo.
Ano pa? Sabi sa mga iba, yung dalawang pang anak, sa nanay mo, go.
Nanay. Eto na 'yon para sa birthday mo. Natawagan ako ni Kuya Wil.
Matagal ka na ba dyan sa Kuwait?
Ah, dalawang taon at kalahati.
Kailan ka huling umuwi?
Two and a Hindi po ako nakauwi.
Ilang taon ka na hindi nakakauwi sa atin?
Yung kontrata ko.
Ha?
'Di pa po ako nakakauwi buhat nung Two and half years na po.
Naku po. Hindi na kita tatanungin kasi, di ba, hindi ka naman, siyempre, busy ka. O yan, bibigyan, bibigyan ka namin ng pang-birthday.
Opo.
Sino magbe-birthday ba?
Si nanay po, sa August.
August. August?
August twenty-two, Kuya Wil.
Okay, okay lang, sabihin mo sa akin. Baka may, may tulong kami sa inyo. Huwag ka mahiya, okay lang yan. Marami kayong mga dakilang O F Ws na hinahangaan namin. Pinagdadasal namin kayo lahat ng mga kababayan natin dito. Alam namin mahirap ang buhay nyo. Tatlo anak mo. Yung bang asawa mo may trabaho dito?
Wala po, Kuya Wil.
O, hindi na kita tatanungin para, di ba? Ah, uh, ano pangalan niya? Huwag niyong tanggalin yung name niya kasi lagyan niyo lang dyan.
Ate Arlene.
Arlene, ah, uh, Arlene. Oh, may regalo ang Wil to Win sa'yo, saka ang T V five.
Po.
Meron kang, yan, para ano naman. O, yan, birthday ng nanay mo. Tapos, para sa mga anak mo, bibigyan kita ng thirty thousand cash.
Thank you, Kuya Wil.
Padadala ka agad na mag, mag ano ka, mag-download ka ng ano, Maya. Maya, ha? Mag-download mo. O meron kang thirty thousand, ano gusto mong gawin namin? Papadala ba sa mga magulang mo? Uh, sa mga anak mo? Ano gusto mong sabihin?
Salamat, Kuya Wil. Salamat. Thank you, Wil to Win.
Sa nanay mo. Yan.
Nanay, pang-birthday. Lord.
Medyo, alam mo, Arlene, nag-iiyak ka na dito. Siyempre, nadadama nila yung, yung lungkot mo dyan. Nadadama namin yung two and a half years di ka nakakauwi. Tapos, yung nanay mo, magbe-birthday, hindi mo kasama. Yung mga anak mo, mag-aaral, hindi mo nadadala sa eskwelahan. Isang kasambahay ka. O, ayan, meron kang thirty thousand.
Opo.
Ano gusto mong sabihin muna sa nanay mo? Ayan na.
Nanay, may pang-birthday ka na. Ilang birthday mo hindi ko hindi paganda. Para sa'yo 'to na. Kuya Wil, thank you.
Okay. Okay, sige. Maraming salamat sa iyo, Arlene, ha. Yan po si Arlene Reyes, isa po siyang uh, O F W bilang isang kasambahay sa Kuwait. At uh, maraming salamat sa panahon mo. Lagi ka manonood. Bukas, magmaya up ka kagad, ha, padadala namin.
Opo.
Or, ipadadala namin to sa nanay mo dito sa, sa mga anak mo, ha? Mag-ingat ka dyan.
Okey po.
Salamat. Palakpakan po natin si Arlene Reyes. Medyo nakakaiyak, di ba? Ganyan kahirap ang mga kababayan natin saan masulok ng mundo.